Mas masaya ang Pasko kapag kasama at kompleto ang pamilya. Kaya ang GMA Kapuso Foundation, binigyan ng pagkakataon ang mga nanay na nakapiit para makapiling ang kanilang anak sa ilalim ng Give a Gift Alay sa Batang Pinoy Project. Talaga namang Merry Christmas, mga kapuso. Sana'y puno ng pagmamahalan ang inyong tahanan ngayong Kapaskuhan.
Dinodrawing ko po yung mama ko po kasi nami-miss ko po siya palagi at pinipray ko po siya po. Mabalik po.
Sa pagguhit ng isang nangungulilang anak ay ang kahilingan na muling makayakap ang nakakulong na ina. Ikukubli natin siya sa pangalang Cecil. Pangarap niya na magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanyang dalawang anak. Ngunit dahil sa hangaring magandang buhay,
Nakagawa ng isang kasalanan na dahil sa kahirapan. Dahil sa bilang isang nanay, gusto ko pong matugunan lahat ng pangangailangan ng pamilya ko. Ang naging kaso ko po is qualified theft.
ang kanyang dalawang anak naiwan sa kanilang lola na nagtitinda ng ulam.
Masakit, ma'am, mahirap. Nahirapan ako lahat-lahat, ma'am. Pati sa budget namin. Kahit ganito lang ang trabaho ko rito, mapatapos ko man lang sila.
Tuwing Pasko, layunin ng GMA Kapuso Foundation na mabigyan ng pagkakataon ang mga ina na nasa kulungan na makapiling ang kanilang anak. Mistulang family reunion ang isinagawang Give a Gift Alay sa Batang Pinoy Project sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Kitang-kita sa yakap ng mga bata ang kasabikan na makasama ang kanilang ina. Mas ginawa nating espesyal ang kanilang Pasko dahil namahagi rin tayo ng Noche Buena package at mga laruan sa mga bata.
So yung pagdalaw ng kamag-anak, anak, asawa, apo, napakalaking bagay yan sa pag-overall na mental health ng PDL. Lahat tayo kailangan ng kalinga ng ating pamilya. Kaya napakalaking bagay yan, lalo pa ngayong Kapaskuhan.
Masaya, masaya po ako nakayakap ko po ulit yung mama ko po after 7 years.
At sa mga nais makiisa sa aming mga project, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee at Lazada.